Hi Menchi, Team Angel Official. Salamat sa mga pinadala niyong food ah. Ang dami. Salamat at di kayo nakakalimot.
Oh, ito.
Mag-iingat kayo ha.
Nanay ni Angelica Panganiban pumanaw na. Nakakalungkot at nagdadalamhati si Angge sa pagkawala ng kanyang nanay Annabelle. Nag-iisang anak si Angge na ngayon ay naiwan na nga. Napakalaking kawalan ni nanay sa buhay ni Angelica dahil sa mga guidance niya ay tumuwid ang landas ng anak na si Angge. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Kinumpirma na ni Angge sa pamamagitan ng pagpo-post niya sa kanyang social media account na wala na nga ang kanyang nanay Annabelle nito lamang August twenty, twenty twenty-four. Marami ang nalungkot sa balitang ito dahil maski ang mga kaibigan ni Angelica ay close din kay Nanay Annabelle. Nagbigay pa lang ng ilang detalye si Angge tungkol sa kung ano ang mga susunod na plano sa mga labi ni Nanay Annabelle. Sabi dito, in loving memory of Annabelle Ebela Panganiban, February three, nineteen sixty-three to August twenty, twenty twenty-four. Wake and memorial service will be held at Aeternitas Chapels and Columbarium, beside Saint Peter Parish Commonwealth, starting August twenty-two, twenty twenty-four.
Hi Menchi, Team Angel Official. Salamat sa mga pinadala niyong food ah. Ang dami. Salamat at di kayo nakakalimot.
Oh, ito.
Mag-iingat kayo ha. Hi Menchi, Team Angel Official. Salamat sa mga pinadala niyong food ah. Ang dami. Salamat at di kayo nakakalimot.
Oh, ito.
Mag-iingat kayo.
Handang-handa na rin si Nanay sa kanyang paglisan dahil nakita naman niya ang buhay ng kanyang anak na si Angelica ngayon na punong-puno ng pagmamahal sa asawang si Gregg Homan at sa anak nitong si Bean. Wala nang iisipin si Nanay Annabelle at maayos siyang lumisan dahil alam niyang nasa mabuting kalagayan si Angge kahit na mawala siya sa buhay nito. Mensahe nga ni Angge sa kanyang nanay, "Mama, alam ko kung gaano ka kasaya. Nauwi ako sa tamang tao. Madalas tayo magbiruan. Sinasabi mo na alagaan ko si Greg at umayos ako. Ang sagot ko naman, Ma, dead na dead sa akin yan. Pero ang totoo, hindi ako magiging sapat na mama ni Bean ngayon at may bahay ni Greg kung hindi mo ko napalaki ng tama.
Lahat ng meron ako ngayon ay pasasalamat ko sa iyo. Ikaw ang kayamanan ko na kaya kong ipagmalaki kahit kanino. Dahil ang, ang lahat ng nang aral na napulot ko sa iyo ang ipapamana ko sa pamilya ko. Mahal kita, Ma. Ngayon nga nawala na si Nanay Annabelle ay siguradong hahanap-hanapin ito ni Bean dahil inaalagaan siya madalas ng kanyang Lola Annabelle.
Kiss. Mama. Massage. Tugu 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 tugu. Massage, mama. Massage.
Yeah, yeah, yeah.
La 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 la.
Bago nga mawala si Nanay Annabelle ay gumala pa nga sa Subic ang mga kaibigan ni Angge na si Kim Chiu at Bela Padilla. Nakapag-bonding pa ang mga ito bago pa man mawala si Nanay Annabelle. Masayang masaya pa naman si Bean sa mga panahong may gumala sa kanila sa Subic. Kamakailan lamang kasama sina Tita Kim Chiu at Tita Bella niya. Ngayon ay nalulungkot na rin ang bata dahil hinahanap-hanap na ang kanyang Lola Annabelle na talaga namang nagbabantay sa kanya pag kailangan ni Mami Angge.
Ninang. Kiss Ninang. Ninang. Kiss Ninang. Away. Again. Tomorrow, tomorrow, I love you.
Hello.
Ba't ayaw?
Ayaw mo sing si Mama.
Marami naman ang nakidalamhati at nakiramay kay Angelica at sa buong pamilya nito. Isa na rito si Bela Padilla. Love you, Momsy. Isang mahigpit na mahigpit na yakap. Sinundan ito ni Barbie Imperial. Yakap, love you ate. At sinundan pa ito ni Kim Chiu. Mahigpit na yakap, Momsy. Nandito lang kami lagi para sa'yo. Prayers for you and your family. At bumati rin dito si Mister and Missus Francisco. Hug tight twenty-one. At mula kay Ann Curtis, love you Kambal. At mula kay Jay Gonzaga, nakikiramay ako Angge. Sa dami ng nagmamahal sa mag-inang ito ay hindi natatapos ang pakikiramay ng mga taong malalapit sa kanila. Isa na rito si Lindsay Custodio. My deepest condolences to you and your family. Praying for eternal repose of Tita Annabelle's soul. May she rest in peace. Mula naman kay Candy Pangilinan, mahigpit na yakap. Ako si J C, our deepest condolences. Mula naman kay Don Chang, condolences Tengge. Mula naman kay Duty Free, aw, perfect timing din ang lahat na wala man si Mami, naabutan niya ang apo niya at natupad yung pangarap mong makatagpo ng tamang tao para sa iyo. God is good all the time. Condolence, idol.